Ayan guys, ang ating ulam. Balbacua, Pancit at
Eh, kain na!
Ako.
Bisayang manok.
Balat ng baboy? Baka. Ano ba? Sino?
Iya.
Ano sa Biblia madalas baboy? Sa Manila uso to, ihaw. Balat ng baboy. Ano?
Guwapa. Guwapa ka. <laughs> Gwapahon.
Ano?
Hindi.
Ano?
Video.
Nag-flat na. Ako na ang pak kayo sa sinunod. Baso ko sa ano. Wala pa. Pwede sa'yo. Ano meron mo ba?
Huh?
Wala, meron dito. Galing ko rin kami dyan sa ano, sa na. Dapat ganito lang oh.
Gusto mo lang? Mm.
Diba?
Sa Yellow
Ganyan? Ano
Gusto mo lang?
Nga. Malalalim, ganito.
Ganyan ka ano, medyo malalim. Meron yan.
Okay yung ganyan sa serving.
Ganyan yan. Mm.
Diba?
Yan nga.
Doon sa ano, doon yung sa mga,
Yung iba nga platito.
basta marami yun sa T V.
Meron yan sa ano, cutting.
O coffee.
Ano sana, natuloy na natin sa dapat.
Diyan sa Taguluan, sa Taguluan din dyan.
Sayang, no? Sayang talaga. Ang dagdag ko na sana.
Meron na ba? Kaso nila.
Ano?
Hmm.
Camera pala. Ano na yun?
Dini man pud ma'am, gaulan man pud naghapon, sobra three weeks naman kay one month mo sige ulan na kada hapon. So daw bi ma'am, ugma ma'am na kung ugma mo ulan ma'am, inyong, inyong ang concern mga dito inyong nagtawag ganina kay ang venue daw kay open. Daw bi ang I mean ugma ba, ugma ma'am ba kung mag-show na open ang venue niya mo ulan unsa man?
Payong ka. Wala akong payong ko.
Kasi natin yun, natitira sa atin sa sabi sa tao.
Ah.
Tutuloy yung
Okay naman ma'am, kamo kamo bahala kung unsa inyong plano kung ituloy tapos baka umulan o unsa man na.
Yun, yun, nag-cancel na. Ano Tuloy daw.
Magbubulan daw ito.
Okay ra okay ra man pud ma-cancel ma, okay ra man pud ma-cancel if ever kung i-risk kung i-risk nato pangit man pud kung magbayad-bayad pud sa amoa unya kanang di din madayon kay okay ra gid bisag dili kung ulan magud ugma ma'am, maulaw pud migdawat sa kuan unya pangit pud kaayo nga kabalo mig show na maulan mo.
Sabi yung sabaw.
Wa mawala gana, mawala mawala ang momentum ba.
Malalaman naman yun sa ano bukas. Ano report.
Sir.
Bati man gud mag-ulan ma'am nya lisod kay mag-joke joke o mag-show nga kanang ang mga ang venue is ay ang kanang ang audience is huwak-huwak, la sada gid intact unya kanang kuan ba kanang na bitaw kanang proper nga kanang bitaw ang
Yung Tagalog, alangal mo. Yung ano, pinagkain sa tuna.
Alam niyo.
Ano yun?
oo, mahal din natin sa
Ano yun? Namaya.
Unsa tanawan niyo kanang kuan ang tanawan ninyo ang kana weather forecast kung muulan ba og magabii kay lisod kaayo mag-show niya kami ang ending ani dayon kay ang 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 lisod kay ikaw na lang mag-show te.
Dili, dili.
Ang hirap kasi mag-show ma'am nga kami lang nasa stage tapos hanapin namin yung mga tao sa gilid-gilid or may may mga tent-tent lagi pero lisod kaayo na mag-joke-joke mi na murag lisod kaayo magkuan lisod lisod kaayo. Ay na lang ma'am, i-cancel. Kung naulaw ka sa amo ma'am tungod kay di kato nga akong post dili to katong post kahapon pa to nga post ha nga or ganina pa to nga post wala pa ka na-cancel gabi na mo na-cancel kay namo nag-inquire na mo nga daghan I mean naay mga nag-inquire ba nagpa-book, nagpa-park pero inquire na ako tapos walay paramdam ang inyo kay nagpa nag-okay lang ta ganina nag-istorya ta ganina udto pa lang nga okay na.
Sir.
Ulan pero nag-ulan man gyapon nakita ko ulan dili man mo ulan. Kita ka sure ana pero kamo mo gud kay mo nang masada gid nga naay kanang proper nga area nga naay kuan kay ako di na ko i-risk pod kay di ko ganahan mabayaran ko ninyo unya ang mga tao nasa gilid-gilid kay ako man gud sa akong experience man gud ma'am di ko ganahan mag-show nga ang tao is katag-katag kay mawad-an ko gana mawad-an na ko kanang kuan mawad-an na ko gana. Mm.
Oo, open man gud ang inyo na niya. Pagkaulan na, kung ending ani din kay mataha na mo bayad sa amo, mataha, mataha na pud mi kanang dawat sa bayad kay wa na human ang show, di ko ganahan nga na ma'am. Nga na kung dili ninyo eh, okay lang gyapon basta nag-worry lang ka ba kay nag-post ka dili to kamo ha. Kay tan-aw ninyo. Ay na lang niya dayon na ma'am kung mag-worry ka ma'am kay ako di ko mo dawat inyong bayad nga dili show. Abi na ako okay lang ta kay tuloy pero wala man gyapon kana wala man ka ng cover.
Assurance.
Mm. Di po ko ganahan nga magsige ta gulata kung kanus mo ulan nga magsugod na lugar nga mag bisan na to kuan ng ah, actually nakalagay na sa weather forecast wala daw ulan ugma amot lang di ta ka kuan istoryahan lang San Pedro ma'am kung unsa ba.
Star! Star!
Oo.
Dali!
Balay ra man gud niya magmuga maglagay mo tent niya nami sa luz tent niya magulan niya. Kapoy kayo mag-risk nga na ma'am di na lang pa next time na lang ma'am kuan lang ninyo next time araw sa inyong barangay unsa ba. Okay ra okay ra ma'am wala man problema wala man sa ko naka-effort pa kana din na okay ra basta wala man nagkuan na may nag-book lang mig taxi pero okay naman di cancel naman namo. Okay lang ma'am, may next time na lang pag nanay venue nga insakto kay lisod kayo mag bisag kanang oh lisod kayo. Okay. Oh. Okay.
Tabi, tabi tayo.
Ano to?
Unsa ni pato?
Manok. Mm. Ay, pato diha.
Manok lagi pato ni.
Ay, humok lagi.
Nagkainad si Juan, si Oyong. Grabe na nga, upal-upal na lang pa. Pa, isa pa.
Humok manggod.
Pato, tumo.
Ana na ko nga ang kaon, kag halas dayo, suka niya diretso. Halas ba ito nga kuan.
Mm.
Ina.
Wala dito.
Hindi na talaga nakita yung akong kuan stand na black.
Na, wala akong nakuha akong barahan, wala barako.
Hawa say. Noo ko. Hawa ba?
Nga pa lang Jen. Ay.
Ano, sige na sir.
Wala ko nagdala.
Tabi, tabi
Ano?
Padala din sa kaka
Wala mo kay?
Ah.
Isa-isa ka kaha Barbara.
Pansit. Ano to?
Balba.
Ano balbakwa? Ah, ah.
Pagano?
Balbakwa. Dito tayo sa maanghang. Hindi na po matutuloy ang aming hinguog, guys. Sayang pero kapoy.
Ih, grabe man nga barahan.
Alala ko tuloy si Didong. Ito yung last na tinuro niya sa akin.
Kay!
How to make balbakwa.
Dali ko isa, pula.
Mm.
Bagay ko diya. Inggos.
Oh yeah.
Ito na Jibilo. Ano ba? Sabi.
Bukan mas gamo-gamo.
Dito ako duha na mo dito.
Balbakwa dahil masudan.
Got kung barahan tayo ay.
Pansit dayon. Mo yung luto ni Aida?
Pansit.
Oo. Mamo lami kay gud. Hmm, nga pansit. Sino big four mo sa P B?